Para po sa ating mga senior citizens, magandang balita dahil mas pinabilis na po ang pagkuha po ng mga inyong mga benepisyo at ganun rin po ng mga serbisyo para po sa mga nakatatanda. Ito'y kasunod na rin ng paglulunsad ng Digital National Senior Citizens I D sa eGov P H app. Panoorin po natin ito. Hindi maikakaila na habang patuloy na lumalaki ang bilang ng mga senior citizens sa bansa, kasabay rin ang pagdami ng hamon sa pagbibigay ng mabilis at maayos na serbisyo para sa kanila. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tinatayang twelve million senior citizens ang bumubuo sa populasyon ng Pilipinas sa kasalukuyan. Sa gitna ng mataas na datos, marami ang nahihirapan sa pagproseso ng kanilang mga government I D para makuha ang mga benepisyo. Kaya naman para gawing mas mabilis at madali ang pagkuha ng benepisyo at serbisyo para sa ating mga nakatatanda, ay inilunsad ang Digital National Senior Citizens I D sa eGov P H app. Ito ay proyekto ng National Commission of Senior Citizens at Department of Information and Communications Technology.
To have that digitalized senior citizen I D is actually more than just an I D. It is actually a symbol where all senior citizens are not left behind. Heto pong I D na ito ay nagpapatunay at nagpapakita na madali at maagapan lang pala ang pag-access for our services ng gobyerno.
Bukod sa pagkakaroon ng digital I D, may iba pang mga hakbang ang gobyerno para matiyak na hindi napapabayaan ang ating mga senior citizens, katulad na lamang ng Social Pension Program, Malasakit Centers at Bukas Centers.
Alam niyo po, utos po ng presidente sa amin, hindi lang kalinga ang kailangan ibigay sa senior citizen, kundi oportunidad na maging bahagi po kayo ng digital world.
Sa gitna ng patuloy na modernisasyon, kailangang siguraduhin na kasama sila sa digital na biyahe ng bansa. Paalala rin ito na darating ang panahon na tayo mismo ang makikinabang sa mga serbisyong ngayon ay inilulunsad. Ngayon, hindi na lamang senior sa edad ang ating mga lolo at lola. Unti-unti na rin silang nagiging senior sa paggamit ng teknolohiya. Kaya para sa mga young at hearts nating mga lolo at lola riyan, senior ready ka na ba?